Imbes masayang biyahe, stress ang aming naranasan sa ilang oras dito sa may N A I A. Grabe, tiniis ko na yung pagod at antok dito. Mas naawa ako dito kay Mark, pati dito sa bagahe na aming dala. Sa panahon na ito, wala na kaming nagawa, kundi ang lagyan na lang namin siya ng duct tape. Nalulungkot na ako dito dahil wala na akong choice. Feeling ko binaboy ko na ang aming mga dala, mga pasalubong. Late na nga din namin nalaman na merong ganito pala dito sa loob ng N A I A. Buti na lang ay merong nakakita sa amin na parang manager ata yon. Lumapit sa amin at sinabihan kami na dalhin namin ito sa may wrapping area dahil pwede itong gawin para isahan na lang ang aming dala. Dito sa machine na ito na magsisimula ang lahat. Natuwa pa nga kami dito kasi nga merong ganito sa may Cebu Pac. Yun pala, dito magsisimula ang aming stress kasi nga merong babae dito na nagko-coach sa amin kung paano ang gagawin. Yung bagahe kasi namin base doon sa email confirmation na aming natanggap ay up to three pieces na twenty kilos. Pero dito, nagulat kami ay one piece lang sa twenty kilos. Kaya sa video na ito ay samahan nyo kami ni Mark kung bakit na-stress kami at bakit namin nilagyan ng duct tape ang aming mga dalang pasalubong. Ito na nga ang araw na kami ay luluwas na ng Maynila, pauwi na ng probinsya. Ay mga kapalangga, sa araw na nga ito ay kami ay uuwi na ni Mark ng probinsya. Kaya mga kapalangga, sa video na ito ay kami inyong samahan sa aming biyahe pauwi ng probinsya. Samahan nyo rin kaming ma-stress at matakot na baka sakali ay hindi kami makakauwi dahil sa kadahilan ng merong hindi inaasahang pangyayari. Dito nga, pagpasok ko nga sa loob ay sobrang laki pala. Nakaka-amaze tingnan. Dito pala kami sa may Terminal three.
And then, sa may Cebu Pac ang aming sinakyan. Dito nga po pala sa may kanilang self-check-in here ay dito kami kukuha ng check-in baggage at saka ng aming boarding pass. Papasok na nga sana kami doon sa pinakaloob kasi ang sabi sa amin ng bantay ay kumuha muna kami dito ng aming boarding pass at saka ng aming check-in baggage. Hindi namin alam to kaya kami ay nagpaturo doon sa babae. Sobrang natuwa nga kami dito ni Mark kasi ang sabi namin ay mapapabilis ang aming pagpasok doon sa pinakaloob. Dito na nga magsisimula ang aming pagka-stress ni Mark. Dito ay nakalagay twenty kilos up to one piece. Ang ibig pala sabihin na ito na kapag meron kayong twenty kilos ay dapat sa, sa isang bagahe lang siya. Nung una ay hindi namin alam na ganoon pala. Pinaghiwa-hiwalay pa namin ang aming mga dala. Katulad niyan sa nakikita nyo sa may video. Pero doon sa email confirmation na aming natanggap ay up to three pieces na twenty kilos. Dito pala sa N A I A ay nagulat kami na hindi pala siya ganoon. So nakikita nyo naman sa video na yung boarding pass na aming nakuha ay para lamang sa isang bagahe. So ang sinabi sa amin ay pagdating doon sa loob ay hindi rin kami pwedeng papasukin kasi nga ang sabi ay kailangan magkasama and then kailangan ito ay balot na balot. Pagdating nga namin doon sa loob ay pinalabas kami kasi kailangan daw namin siyang i-repack. Dapat daw ang buong twenty kilos ay nasa isang bagahe lang. So ang ginawa namin dahil ito ay magkahiwalay ay pinagsama-sama namin o pinagpatong ang karton doon sa may maleta o di kaya ng aming bag na dala.
As you can see, ay meron na kaming nineteen point nine. Ito yung dalawang bagahe na aming pinagsama. Nasa forty kilos kasi ang aming bagahe ni Mark. So bawal kami lumagpas doon kasi nga mas mapapamahal kami. Kaya ito ang aming ginawa na akala namin ay pwede. Pinagsama namin yung dalawang bagahe na aming dala para mabuo yung twenty kilos. Kasi nga base doon sa check-in baggage ay ganito daw ang gagawin. Nakakalungkot lang kasi na magkaiba yung nasa email confirmation pati doon sa may check-in baggage. Sobrang kabado ako dito na baka maulit yung nangyayari nakaraang taon. Nung ipapakilo na sana namin ang aming dala ay hindi kami pinayagan ng babaeng nakabantay doon kasi nga bawal ang aming ginawa. Pwede nga daw siyang gawin na pagsama yung dalawang bagahe na yan para mabuo yung twenty kilos, pero dapat kailangan ay takip na takip. So ang ginawa ko ay binilhan ko siya ng duct tape doon sa may pinakaitaas, seven eleven ata yon. Pero sobrang mahal mga kapalangga, nasa one hundred twenty pesos ang isang duct tape. Tinanong namin kung bakit bawal itong aming ginawa na scotch tape lang. Ang sabi, kailangan daw siyang balot na balot kasi nga pagdating daw sa may Bacolod ay may tendency na ito'y masira o magkaiwalay. Ganito na ang itsura ng aming bagahe. Ako'y naawa na talaga. Apat nga na duct tape ang aming nagamit dito pero hindi namin natapos na balutin kasi nga kami ay nagkulang at sobrang mahal pa naman, one hundred twenty pesos isa. Dito nga kami dinala. Ang sabi ay pwede namin siyang iparap dito. Bakit sabi namin, bakit ganyan lang sinabi na meron pala dito? Gumastos pa kami para doon sa duct tape at pumangit pa ang aming bagahe. Dito nga na-stress na talaga kami ni Mark. Kung alam sana namin nung una pa lang na merong ganito ay hindi na kami naghirap para bumili ng duct tape. Buti na lang talaga ay merong ganito. Sobrang natuwa na talaga kami ni Mark at tingnan mo naman si Kuya parang natatawa sa aming ginawa doon sa bagahe. Na-amaze nga kami dito ni Mark kasi merong ganito pala. Nakikita niyo sa bagahe namin, dalawang bagahe meron po dyan na pinagsama namin siya para mabuo yung twenty kilos. Nasa isang bagahe na lahat siya para naman maisunod namin doon sa may check-in baggage. Dito ang aming binayaran sa pagrarap na ito ay three hundred pesos per baggage. Nasa forty kilos lahat to. Kaya ang binayaran namin dito ay six hundred pesos plus yung duct tape na aming binili na apat na peraso, one hundred twenty pesos bawat isa. O di ba napamahal kami ng sobra dahil dito. Pagkatapos nga nito ay nakahinga na kami ng maluwag ni Mark. Sabi namin tuloy na talaga ang biyahe. Buti na lang ay talagang pinayagan na nito na ganito ang aming ginawa.
Uy, hand carry mo na. Bawal yun. Pauso ng government.
Ay, Marky. So, <laughs> patawa-tawa lang kami dyan ni Mark, pero yung stress at takot na baka sakali ay hindi kami makasakay katulad na nangyari nakaraang taon. At sa wakas, napabuntong hininga na kami at ang sabi namin, successful! Dito mga kapalangga, ang hindi ko talaga maintindihan kung gaano kaganda at kalawak doon sa may labas ay ganito naman dito sa loob. Sobrang nagsiksikan ng mga tao, yung mga iba ay nakikita ko na lang talaga nakaupo sa may gilid at nakahiga. Dito nga ay malapit na ang flight namin ni Mark at naisipan na namin pumunta doon sa may boarding gate. Dito nga ay sobrang saya ko na kasi nga ay sasakay na kami ni Mark. Sabi ko sa kanya kapag nakarating na tayo sa Bacolod, Talagang giginhawan na ang ating pakiramdam. Hindi na kami masistress kasi nga successful at tuloy na talaga ang aming biyahe. Bago kami makaakyat doon sa eroplano ay sumakay muna kami dito sa kanilang bus. O di kaya ang tinatawag nilang shuttle bus. four thirty A M nga ang aming flight mga kapalangga. Kaya ang sabi ko kina mama at papa na aalis sila ng bahay mga six or seven para hindi naman sila mapagod at kumain muna sila ng umagahan bago sila babiyahe. Totoo lang mga kapalangga ay takot na talaga ako sa eroplano sa mga nababalitaan kong nangyayaring hindi maganda.
And Ayo, ably assisted by First Officer Manuel. Our flight time is approximately one hour. Ang lipat na ito ay pinangunahan
To your cabin crew who will demonstrate the safety features of this aircraft. Each.
Sobrang natuwa talaga ako mga palangga kasi tuloy-tuloy na talaga ang biyahe. Taon-taon ay ginagawa ko talaga ito na uuwi talaga ako ng probinsya. Ang lungkot kaya na magbagong taon na hindi mo kasama ang iyong buong pamilya. Sobrang natuwa ako kasi nung time na nagkaroon ako ng trabaho, pinangako ko din sa sarili ko na kapag ako nagkatrabaho at may pera ay uuwi at uuwi ako ng probinsya. Grabe, sobrang ganda talaga dito sa may itaas. Dati naalala ko nung bata ako, kapag may dumadaan na eroplano, lagi ko sinasabi na sasakay talaga ako dyan balang araw. Nakikita nyo naman ang mga ulap ay sarap pagmasdan, pero andun pa rin ang takot na baka sakaling kung anong mangyayari sa amin. Buti na lang ay may magaling tayong mga piloto. Huwag nyo din kalimutan na sila ay inyong pasalamatan dahil ang buhay natin ay nakasalalay sa kanila. Sobrang ganda talaga mga kapalangga ang experience ko na ako'y umuwi ng probinsya. Sana sa susunod na taon talaga o di kaya sa ngayong taon na ito ay wala nang ABERYA. Dito mga kapalangga ay nandito na tayo ngayon sa may Bacolod. Siguro mga isang oras din ang biyahe namin. Dito ay makikita mo puro mga damo, tubo ang iyong makikita. Naalala ko kasi nga nandun pa sa Maynila puro building. Dito naman ay mga puro tubo at mga damuhan ang iyong makikita. Dito mga kapalangga ay pinauna namin sila kasi nga ayaw namin makipagsiksikan. Dito mga kapalangga ay hindi ko talaga maintindihan ang aking nararamdaman. Na-excite ako, na ewan, basta ganun ang pakiramdam. Dahil siguro nga ay makakauwi na ulit ako sa probinsya at makikita ko na si mama at si papa. Dito mga kapalangga ay bababa na kami para kunin ang aming bagahe. At ang sabi ko kina mama at papa, ay na bumiyahe na sila. Mga kapalangga, di hanggang dito na lang ang aking video. At susunod kong video ay inyong subaybayan kasi nga i-continue natin para doon sa buong biyahe ko at experience kasama ang aking buong pamilya. Mga kapalangga, hanggang susunod kong video ay inyo akong samahan at subaybayan. Maraming salamat, pa-subscribe na rin. Bye-bye!